Magandang hapon guys, yan po. Naglinis po ako dito kanina guys kasi ano, para hindi magbara. Kaso lang hindi ko natapos. At yun, bago ang lahat guys, magandang hapon. Matagal-tagal din akong hindi nakaakyat dito sa lugar nito guys. Ano ba yun? February? February ata, oh. Ngayon ako ulit nakaakyat dito kasi nilinis ko ngayong ano. Kasi kaso lang umulan guys, di ko natapos. Tiningnan ko ulit kung ano. Yan, napunduhan na naman ng tubig guys. Yan guys, kumusta, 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 kumusta ang lahat? Baka hindi ko naman matatapos yung video ko dito guys, gawa ng uulan na naman siya. Update lang po ako sa ating kapaligiran dito. After nung ano, tawag nito, sumibol yung palay, inani, tapos ngayon ito na ngayon sitwasyon guys. Palaging umuulan yun. Naging damo na yung ano dito sa paligiran guys. Kaya medyo yan, maulan guys. Yun pa, parating na yung ulan doon, oh. Kaya bababa na siguro ako ulit guys kasi baka maabutan ako ng ulan dito. Madulas pa naman yung sa baba. Ito yung natira ng Odette guys. Ito dati guys, meron tong bubong. Kaso lang, yan, binunot ni Odette kaya wala na natira. Soon, sana matapos. Kaya guys, baba tayo guys kasi umambon na. Baka ano, magtakbo-takbo tayo dun sa ano. Sige guys, update ko kayo mamaya. Kaya madulas pa naman tong daanan dito guys. Yan, bababa tayo. Yan guys, dito na tayo sa baba. Silip-silip naman sa kapaligiran. Gawa ng umaambon guys, di na ako makakuha ng video sa taas. Doon sana ako sa taas ng kuha ng video. Tsaka Tsaka hinahanap-hanap ko rin yung isang aso namin guys na nagkasakit na hindi ko na makita ilang araw na guys. Hindi ko alam kung saan na yun napunta. Sayang yung aso na yun, malaki pa naman yung aso. Hindi ko alam kung ano, saan siya nagtago. Wala naman dito, wala naman makikita din dito guys. Kaya hindi ko alam kung ano nangyari sa aso na yun. Saan napupunta. Buhat gawa lang nun guys na pinakain ko ng ano guys, yung pinagprituhan ng manok guys. Simula nun hindi na siya kumain ng kanin hanggat nagkasakit na siya guys. Hindi ko na alam kung saan napunta. Kaya yung isang aso namin nalungkot. Hindi ko alam kung saan yun. Wala naman din dito. Yun guys. Medyo sumigla yung aming mga prutasan dito. Bayabas, langka, tapos balimbing, ang tawag ng isa iba. Yan. Dito sa ano, mga malunggay, ano pa ba itong isa, nakalimutan ko. Yung anong tawag doon? Tambis. Yan. Nanilaw na yung ibang dahon dito guys. Oh. Bagay na, ay nako. Dito pala bumagsak yung ano. Yung inano ko, nilinis ko dun sa taas. Ang aming muning-muning. Muning? Ha? Ang ano namin pusa guys is 10. 10 din ang ano maliliit. Tapos buntis pa yung isa, mga anak na naman. Kaya guys, naiwan dito kasi yung ate ko nasa city. Dapat ako ay lalabas gawa ng wala na akong video na may upload guys. Kaya dito na lang muna ako. Pero medyo okay din itong ganitong panahon. Kasi kung maggagala ka na maulan, mahirap. Pero para sa akin guys, pag andito yung ate ko, may tao dito para magpakain ng aso, ng hayop. Makapag-drive na ako guys, kaya yun magandang balita. Okay na. Nung nagpista sa amin, super gala ako. Pista sa amin pero pumunta ako ng ibang lugar para makakuha ng video.
Umulan na ba? Umulan na. Ito ay saging kong kinuha doon guys. Oh. May saging dito eh. Dito. Ito guys, plano kong ano ng baboy. Saging. Kaso lang, di pa nanganak yung baboy ng kapatid ko eh. 14 ang anak, so kukuha ako ng tatlo. Tapos ako naman. Ito eh. Mahal din palang biik dito. Kala ko mura lang yung biik guys. Kala ko ganun lang yun. <laughs> 3.5 din pala isa. Kaya 10,000, tapos maintenance pa. Sana kayanan ang lahat. Sa umpisa lang naman yun guys. Kailangan yung ano, financing, as meron kang financing talaga sa pagkain guys. Kasi dati-rati, kasi 3 buwan lang ata okay na yun. Paits na yung ano, yung baboy mo. Kaya yung ganun. Ano yun? Ba't umilaw yun? Sana nga. Okay guys, update ko po maya maya guys. Okay, papasok lang ako sa loob. Yan guys, ipagpatuloy natin ang naantala natin na pag-video natin kahapon kasi gawa ng umulan nga. Eh, hindi na ako nakapag patuloy sa pag-video gawa ng tawag nito. Umulan na nga siya at saka madilim. Ngayon, itutuloy natin yung ano sa taas. Akyat tayo. Titingnan natin yung sitwasyon sa taas kung marami na bang tubig ulit. Kasi kahapon,